Saan po kayo nagtitinda ng maruya, Nay? Ay, hindi pala si Marcel nakarinig.
Nakakapagsalita po ako pero bingi ako.
Saan daw po kayo nagtitinda ng maruya?
Doon po sa lugar namin, iniikot ko po.
Papagawa namin kayo ng hearing aid, yung pinakamagandang hearing aid.
Papagawan daw po kayo ni Idol ng hearing aid, yung pinakamaganda na yun.
Ay, salamat po.
Tapos gagawa ng assessment ng aming reporter kung ano po yung pwede namin pamaitulong dagdag. Okay, Nay?
Opo.
Nay, kailan po nag-umpisa na kayo po ay ah, nawalan o naging mahina ang inyo pong pandinig?
Yung talagang nawala na two thousand sixteen.
Alam niyo po ba ang dahilan kung bakit po kayo nawalan ng pandinig?
Nabutas yung eardrum ko.
Bakit po?
Sa kalilinis ko, na-infeksyon siya. Dala ko na kasi siya nung pang bata pa ako. Ngayon, nung tumanda na ako, parang lagi ng makati hanggang nagkaroon na ng infeksyon siya.
Ano po ang ah, epekto po nito na nawalan ho kayo ng malakas na pandinig?
Ang tingin sa akin ng tao, inutil ako.
Mm.
<laughs> Ang tingin nila sa akin, wala na akong silbi. Huwag ako intindihin kasi bingi ako. Kahit sarili kong kasama, hindi nila ako pinapansin. Kinakausap kasi bingi nga ako. Hindi ko masabi sa kanila kung ano yung gusto kong sabihin. Kasi pag sinabi ko, magalit sila sa akin. Magalit sila sa akin. Ang gusto ko lang naman, kahit, kahit wala akong pera, makahingi ako sa, ng pagkain ko para sa potassium ko, yung hypokalemic ko. Gusto ko lang meron pambiling gulay, meron pambiling saging.
Eh, nanay, eh, may pagkakataon ho ba na kung kayo ay ah, nagtitinda, may mga hindi po ba nagbabayad ng tama ho sa inyo?
Kaya gusto kong magkaroon ng hearing aid. Dahil nangyari sa akin, nagkamali ako magsukli.
Opo.
Na, nagsobra ako na sukli. Nagtitinda nga ako dati ng mani. Aka, aka, akala ko yung sinukli ko, uh, tama, pero mali. Kasi nga, hindi ko narinig yung bumibili.
Eh, nanay, ngayon po, bakit si Idol Raffy ang ah, nilapitan po ninyo para humingi po kayo ng tulong?
At totoo po, masayang masaya ako kasi nakita ko siya sa personal.
Mm.
Masayang masaya ako. Kasi hindi lang po siya idolo bilang sa, sa magaling na senator, kundi taga, tagapagtanggol po ng mga mahirap.
Nabanggit po ninyo na gusto niyo po rin na punuin ang inyo pong tindahan. Ano po ba ang nangyari nitong pandemya?
Nagkalugi dahil sa mga utang.
Pwede po ba natin tignan, ma'am, yung loob po ng inyong tindahan?
Opo, opo.
Nanay, ang mangyayari po, bibigyan po kayo ni Idol ng hearing aid para po kayo makarinig ng maayos.
Oo. Opo.
Kung sakali po na hindi po pabor sa inyo ang tindahan, ano po ang pangkabuhayan na pwede po namin maibigay sa inyo?
Gusto ko talaga mai maibangon siyang muli.
So ngayon po muna, pupunta po muna tayo sa espesyalista para matignan po ang inyong tenga at masukatan po kayo ng inyong hearing aid.
Opo. Opo. Opo.
Masaya ho ba kayo, nanay?
Oo, masayang-masaya ako. Importante talaga sa akin yung hearing aid para hindi na ako tinatawanan ng mga tao. Hindi na ako sinisigawan, hindi na ako nilalait na, "'Wag yan, bingi yan, abnormal na yan, kasi bingi na."
Opo.
Kaya huwag niyo nang intindihin yan kasi bingi. Ituring na lang nila ako tao, tao rin ako. Hindi pa naman ako inutil. Oo, kasi nga 'pag sinusumpong ako ng hypokalemic, naninigas ako. Kaya ang tingin nila sa akin abnormal na. Hindi ko ma maubos maisip na gano'n na yung tingin sa akin ng tao, isa na akong abnormal. Dahil bingi bingi na ako. 'Pag may nakain akong bawal sa hypokalemic ko, mabuhay pa po ako habang habang may hininga ako, gagawin ko po yung lahat para matustusan ko yung sa sarili ko.
Sige, Nay, tara po, tutuparin natin yan ha. Punta na po tayo, nanay.
Opo.
Bili nga pong bigas, yung tag forty-eight po, isang kilo.
One, two, three. five hundred forty po, idol, yung aking benta ngayon. Maghapon, ito po yung benta ko maghapon. Maraming salamat po sa tindahang binigay niyo sa akin. Okay na okay po. Maraming salamat po.
Si nanay ngayon ay uh, nirequest tayo na mabigyan siya ng hearing aid. Kaya ngayon, bibigyan natin siya ng libreng hearing aid, tulong upang siya ay makarinig. At uh, marami pa rin naman tayong mga services na medical services na pwedeng ibigay. Like yung ngayon, nandito tayo sa Share Eye Center for their free cataract operation, pterygium removal, and uh, check-up. May free check-up po tayo sa uh, comprehensive eye check-up. So, um, request lang po kayo at kung ano pa po yung maitutulong namin, uh, hanggat kaya namin ibibigay po ng Alay Kalusugan. Bilang pagtulong sa amin pong kapwa, uh, nandito po kami, nananawagan kung sino ang mga may kailangan sa aming serbisyo medical uh, for free eye check-up, free eye consultation, cataract operation, pterygium removal, F A, uh, lahat po niyan maging um, health screening. We provide free health screening uh, kung kailangan. At uh, bumababa rin po kami sa iba't ibang lugar sa inyo po mga barangay kung saan uh, lumalapit kami sa bawat barangay, kahit kasulok-sulukan, bundok man yan, pwede po kaming pumunta doon for the uh, medical mission.
Papasalamat po ako doon kay Ma'am Yet na sponsor na magbigay sa akin ng hearing aid para makarinig na ko ng maayos. Para habang nagtitinda ako, naiintindihan ko na yung mga pumipili.
Kasi nahihirapan talaga akong madinig yung mga mahihinang boses. Hindi ko talaga maririnig. Maraming maraming salamat po sa inyo na nagkakaloob sa amin ng libreng hearing aid sa katulad namin. Nawa pagpalain kayo ng Diyos sa inyong mabuting kalooban. Sa mga kagaya namin, walang kakayahang bumili ng hearing aid. Maraming maraming salamat po. Napakalaki pong tulong yung hearing aid sa akin kasi pala madalas ako pinapahiya ng asawa ko sa mga tao.
Mhm.
Saka yung ibang tao, sinasabihan nila ako bingi, bingi. Bingi ka kasi. Bingi ka kasi, kaya wala sa'yong kumakausap kasi bingi ka. Kaya napakalaking tulong po sa akin yun. Kasi parang ano eh, inaapakan na yung aking, yung aking pagkatao. Pagka sinasabihan akong bingi, bingi ka, kasi bingi ka, kaya hindi mo sila naririnig. Na para, pero ayoko manliit sa sarili ko. Sabi ko, kahit ako bingi, naririnig naman ako ng Diyos. Hindi ako pinapabayaan ng Diyos. Ayun. Yun, yun lang ang ano ko, lakas ko, ang Diyos lang. Kahit sabihan ako ng bingi, ng kahit sino, eh, ang aking sanggalang, ang Panginoong Diyos.
Nay, ngayon po ay isusukat na po sa inyo po ni Ma'am.
Salamat po.
Ayan na. Okay?
Kamusta po? Naririnig niyo po yung ugong?
Kakausapin po kayo ni Yet dito sa kabila. Ayun! <laughs>
Kamusta? Malakas po ba?
Oo.
At least may pagbabago po.
Nakaka-
May pagbabago? Medyo naririnig niyo?
Dapat pala dyan nagsasalita.
narinig ko.
Ayun.
Eh!
<laughs> May palakpak dito?
Ah,
Oo.
Rinig.
rinig.
Ayun. So, meron po itong battery. Ganito yung itsura pag ilalagay natin. Nandito yung plus sa taas. Yung kung saan may kawit na andun yung ilalim, no? Tapos sasara. Tapos may volume siya, on, off. Ayan, off, on. Yan, na-on natin. Tapos ito yung earpiece, yung panlagay sa tenga, na pwede itong tanggalin para sa gabi ay lilinisin natin.
Parinig niyo nga sa kanya. Ah, may, may palitan yan.
Ano? Tapos pwede natin siyang ibalik. Paglilinis, ano lang, sabon, yung liquid soap. Yun, uh, ihahawhawan nyo lang ng tubig, tapos ganyan, para mapahinga siya sa gabi. Tapos ilalagay natin siya sa kanya. May volume yan. Nasa volume number six tayo. Yun yung pinakang rinig niya. Kasi pwede natin i-adjust mas mababang volume, pwedeng mas mataas na volume. Ayun. Tapos, lalagay natin sa tenga ni nanay sa umaga, paggising niya. Ayun. Para sa gabi, papahinga yung tenga niya. No? Lalagay ulit natin.
Paglalagay, dito ka na, tingnan mo. Lalagay dito sa butas, tapos ikakawit sa tenga. Yan, okay? Yan. O, Nay, okay na po?
Okay na po.
Okay na. Pasalamat tayo sa Diyos, syempre. Ah, hindi naman niya tayo pinapabayaan. Yun. Ingat po kayo, Nay.
Opo. Maraming maraming salamat po sa hearing aid na binigay niyo sa akin. At sa pangkabuhayan na binigay niyo sa akin, Senador. Maraming malaking tulong po yun sa amin, sa aking pamilya. Maraming salamat po sa pati sa salamin na ipagkaloob niyo sa akin. Nawa pagpalain kayo ng Diyos at laging maging malusog. Ingatan kayo. Maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo, Senador. Maraming salamat po.